<laughs> Ayun o. Dito ako bibili ng bawang. Patingin lista.
Laman mo na. 2 kilo.
Ano yung siling paraka? Ano ba siling paraka?
Para sa dalawa din.
Baka Tagalog yun. <laughs> Siguro yan. <laughs> Paraka.
Pe,
2 kilong carrots.
Pambawang.
Bawang. Ayaw mo ng balat na, de? Hindi ka na mag ano, hassle. Mura lang naman. Oh. Halagang ano. Hindi, ang ano dyan. Mga
Ikaw bahala.
70 pesos yung ginagawa ko, marami na eh. Halagang 70 ate bawang. Ayun yung karaka. Ayun niya.
May tomato sauce kayo. One tomato sauce, one big. Yung malaki.
Ayan guys, namili kami ng mga chichirya. Ayan, para sa birthday ni Naya.
Plastic labo. May plastic labo ba dito?
Malapit na ang birthday ni Naya, June 5. Plastic labo. Hindi ko alam kung may plastic labo dito.
Wait lang, bibili ako.
Sa labas na lang, plastic labo. Di. Kasi magpapalaro si Lady Ann, guys. Ayan.
Tara.
Sinama mo lang ako para may taga alalay ka, ha? Uy.
Birthday!
Happy birthday, Naya! Naya, happy birthday! Hi. Birthday mo ngayon, ilang taon ka na, Naya?
3. Tita, bubulsa ka.
Naya, tara!
Pero sabi niya, tatapon ko na yung nandito.
Oh.
Ito oh, bawasan na lang. Pagtabi mo na yung iba. Or baka kasi ba't pinagpatong?
Ayan, may mga bisita na si Naya. Si Naya ang wala pa. Wala pa ang birthday girl.
Ba't parang dikit mo ma?
Tanggal.
Ay, doon na lang sa
Bye, Bubu. Bye. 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 Ayaw na eh. Ang hirap naman yan. Ang dami naman nilalaro. Bye, Bubu.
Oh. Maya-maya kakain na kayo maya-maya ha.
Ilan? Una, nahulog. Ay, unggo. Ay, bunggo. Ay, bunggo. Yeah, bawal lang yung upuan mo dyan. Ay, papo. Wala na. Wala na dyan. Diretso ka lang tapos.
Ano na yung mata eh? Beautiful eyes. May statement. Masarap yung spaghetti ah.
Naya! Ano ba naman to si Naya?
Nagpalo talaga siya.
OA niyan eh.